Magandang umaga po mga ka-farmers. Ito naman si Jhun, ang iyong lingkod, inyong kaibigan. I-share ko pa sa inyo yung lugar namin. Ito po yung lugar namin. So ito, nataniman na ito ng isang araw ng mga kamanting o kasaba. Kaniyugan po mga lugar dito sa aming ginagarden. Yan po, mga niyugan. Ito pong area namin ay mahigit two thousand square meter. Pag-ari po ito ng aming lulo. Naibigay po sa mama ko. Kalilima sila kapatid, naghati-hati sila sa three point eight hectares. So naibigay sa mama ko ay mahigit one hectare. Dahil nabili niya yung mga lupa ng kapatid niya, bininta po sa um, mama ko. So itong lugar na ito ay mahigit two thousand square meter yung ginagarden namin. Ito po, patag na patag. Kita ninyo may bako doon. Kaya binabakuran ko po yan. Kawakawate o madiri kakao para mabubuhay. Ito po yung update namin sa tanim namin kamote. Taba na po nila, oh. Oh, taba-taba na nila.
Ikaw mag-ano niyo. Pa. Magkuan ka niya videohan.
Ito po ang update sa kamote namin. Wow, ang taba-taba, oh. Kahit ngayon ay tag-init, Marso, pero makikita natin buhay na buhay po ang tanim natin dito. Yan po. Ito naman ay mga talong na maliliit pa. Sidling ko. Bubuhay na sila. Ito naman yung kamatis for planting.
Ikaw tag
Ito po yung kasama nila. Eh, planting po namin yan.
Ikaw ang tagahimo ani.
Yun lang po ang maibahagi ko sa inyo mga ka-farmers. Sana i-share niyo yung video ko sa iba.
Sige ra kong tulog.
And like. Maraming salamat po. Bye-bye.